Hello, good morning guys. Ito na naman ako guys. Magba-vlog tayo ngayon sa ating mga pangyayari dito sa bahay namin. Ito, pinaayos ko na yan para sa ano ng ulan ba. Pinaiba ko yung landas ng ulan. <laughs> Landas talaga. Ito, sira si ano pa, masyado pang ano, yung ano namin, tindahan. Nasa labas na yung mga tinda ko. Kasi pinaayos ko yun doon. Doon. Dayon, tapos punta tayo sa pan para hindi na siya magbaha kung mag-ulan. Ayun, ang gulo-gulo ng bahay namin mga kabisdak. Ang gulo-gulo talaga ng bahay namin. Ayan. Ayan. Yan ang ano, pinaayos ko kasi yung ulan ba, magbaha dito dyan, ang tubig dyan papunta dyan sa lababo. So, pinaayos ko na siya. Kaya, sorry na kaayo. Sorry, sorry kay masyadong magulo-gulo ang bahay namin. Ayan, dyan. Dyan ko na lang pinadaan yung ano, PVC kasi hindi pwede doon sa labas kasi may may-ari dyan. Walang tao. So, ayun. Ito, gulo-gulo talaga. Sorry talaga. Ayan, ang mabait kong panday. Yun, ano pala, pag nangangailangan kayo ng panday, just PM me ha. PM nyo lang ako kasi, ano ko siya eh. Siya sa Mister. <laughs> Ay, Mister, para makilala ka ng ano, ng mga kababayan natin, lalo na dito sa Hugan Crossing, yan. Huwag kayong magtanong kung bakit nandito ang mga PVC sa ano ha, sa silid ng kwarto ni Dayan kasi bawal nga doon eh. Walang tao doon. Ito lang kasi ang nakaano dito eh. Ito lang bubong na nakaano dyan sa ano namin. Kaya bawal tayong pumasok dyan. Kaya dyan na lang. Temporary lang naman ito kasi balak ng anak ko na itong bahay namin ipaano niya, ipaayos ba? Oo, temporary, temporary, eh, temporary lang yan para hindi tayo magbaha. Yun yun. Pasensya na kayo, sobrang gulo talaga ng bahay namin. Kayo na ang bahala, bahala dyan. O, ayan o. Pero huwag kayong mabahala kasi pag nagkapera yung mga anak ko, ipaganda natin. Simpleng bahay lang pero magandang tingnan. Yun lang. Yun lang. Kaya in-inform ko lang kayo. Hindi naman ano, okay lang ng bahay namin. Pero sa ngayon, masyadong magulo ang bahay namin. Yun lang, yun lang. God bless ating lahat. Umulan na naman kaya ingat-ingat kayo mga kabisdak. Yun lang. Babu!